Yun. Gabi na kami. Ahon, ahon. Dinosaur Bridge. Laki. Wow. Ganda. Woohoo! Woohoo! Yes, yes, yo. Yo. Yes, Tansya. Ayun. Uwi na tayo.
Uwi na!
Hello mga karumbo, dito na naman tayo sa kalsada. At Manila East Road ulit po tayo. At mimitin natin sila Kapitan, sila Bro Ali, at saka si Boss Christian. Yun, ang rumbo po natin ngayon ay night ride sa bandang Libis. Bridgetown muna ata. Tapos sa Meralco. Yung Meralco building, maraming pailaw din to. Bibisitahin namin yung mga Christmas light. Mga area na may mga Christmas light. Morning sir. Morning pa rin. Hapon na pala. Ngayon lang naka hapon hits eh. <laughs> Time check, alas 3:23 po. At alas 4 po ang usapan natin nila Bro Wally, ni Captain Ticuanco at ni Boss Christian. Sa Antis po ang meet up. Yan po yun sa ano, Tuason, sa Gil Fernando Avenue. Kaya tara, samahan niyo ako.
4 minutes. Tayo na po. Kaso, sisi. Then, Santa Lucia na po. At Tropical. Akyat na po tayo ng footbridge. Oh. Traffic. <laughs> Where's siya yan? 4:20 na, ay 3:20 na umalis. 40 minutes yung ano.
Wala pa si Christian.
Kulang pa rin. Traffic yun. Bumper to bumper eh.
So ayun, ride out na kagad kami pagkadating ni Boss Christian para makahabol kami sa meet-up point ng Happy Pedal Project doon sa Kapitan Moy.
Wala na. Ay. Oh. Sir. Hello. Abot.
At yun, dito na po tayo sa labas ng Kapitan Moy Restaurant. At dito rin po kasi yung meet-up point na inorganize ng Happy Pedal Project na night ride sa gabi.
Ayan. <laughs> Dito na lang.
Pala yung mga idol ko.
Ay, <laughs>
Boss, oh.
yun.
Yan. Hindi ko muna sinuot si Pukatar.
Ay. <laughs> <laughs> O ano?
Hindi ko na sinuot.
<laughs> Si Pogacar. Hindi mo sinod.
Oh, hindi ko na.
Ah. Ibili ko, Met 40 naman bilhin ko. <laughs> Met 40. Maraming klase ng Met eh, no?
May 30, pero may tribal, di ba?
Ayun, rival.
Pero yung suot kasi ni Pogacar, may 30.
30 eh.
Ay.
Sir Ian.
Sama namin si ano, Christian.
<laughs> Christian. Bal.
Ian. Nice to meet you po, Sir Christian. Ako si Ian.
Taga Pasig. Ay, tay-tay na.
Kuya ko po, si Kuya Arman. Kuya! Kuya!
Hello, sir.
Ating mga
Okay? So, pupunta tayo sa mga places na may magagandang ilaw. So, initially, we planned na marami sana. Kaso, kahapon, tinry namin yung mga ruta. Grabe po yung traffic. Sobra. Medyo maiksi na yung ruta natin ngayon. Meron bang mga newbie?
<laughs>
newbie.
Newbie.
<laughs>
Newbie kami.
Meron bang newbie? Hindi sanay sa traffic, hindi sanay makipag-gitgitan sa motor.
Kaya nag-ano na ako, nag-flat na ako eh.
Oo nga eh.
Okay.
Kaso wala akong sapatos na ano eh.
Sabi ko, traffic.
Okay, so ang ruta natin today, so pupunta tayo ng Meralco Liwanag Park.
Nakikipagtakbuhan sa motor.
May pagpatintero.
So yung ruta, medyo
<laughs>
Pagpatindero sa motor.
delikado sa C5, kaya lilihis tayo. Mag-S Mariano po tayo. So tawid tayo ng footbridge sa E. De La Paz. Tapos S. Mariano. Tapos papuntang Bridgetown. Bridgetown muna.
F. Mariano pala.
Picture. Okay, so make sure lang na okay yung mga bikes nyo, may ilaw. Use hand signals. Okay? Tapos yung spacing, huwag masyadong malayo, huwag masyadong malapit para safe. Okay? Tapos, ano po, follow yung right leader. Right leader, follow tayo. Yung mga medyo, okay. Tapos, higit sa lahat, siguro sana nagkanya-kanya tayong prayer. Gusto ko sana asunod, pero pinagdasal ko na kayo kanina doon. Tapos, let's remember the reason for the season. Siyempre, birthday ni. Okay? Okay, ride out na tayo! Okay, sige, tara. Okay na yung picture natin.
Yun, ride out na kami. Boss. Sama si Boss Chris. Where?
Ano, doon na lang tayo sa ano ah.
Ha?
Doon tayo sa harap, may mga newbie tayo.
<laughs> Sarap ang newbie.
Let's go! Pata. Hello. Pate. Ride out na po tayo mga karumbo. At yung leader nasa unahan, si Ma'am Joyce. At night ride po ito mga karumbo, night ride sa gabi. At nagtatakip silim na po. Oras ngayon, time check, alas 5:11. Yun, tawid, tawid.
Tayo.
At yun, naabutan na po tayo ng traffic. Ganito talaga pag December. Traffic na palagi, araw-araw.
Wala. Yun. Yun. Traffic! Oh. Yun. Ginabi na kami. Ginabi kami sa night ride oh. <laughs> Night ride sa gabi.
Night ride sa gabi.
Pasya, pasya. Night ride sa gabi. Yeah. Night ride namin. Yes. Ay.
You know. <laughs> Hey! Ito na po kami sa Bridgetown. Kay Victor. Yan ang kakapagod na sports. <laughs> Po. Ay.
Wow.
Yes! Kape na. Yes! <laughs>
Walang inumin pero may speaker. <laughs>
Nice one. <laughs> Jingle bell, jingle bell. Sounds pa tayo.
Baka na tayo, yung dinaanan natin dati.
Oo.
Dinadaan tayo sa gitna nung
Oo. Kaya mo na, oo. Mga Agustina eh, no? Pasko.
organic.
Oo. Itong ano, may reflector eh. Wala ito, may reflector nga.
Gabi ng ano, ito yun, no? Pumasok na
Traffic dyan? Ganun.
Dinosaur Bridge.
Dinosaur Bridge. <laughs> Diretso tayo, no? Yan.
Kotse, oo, Kuya Wiz.
Ganun tayo nung ay, hindi naman pala natin grace eh. Ayun.
Ano bro eh?
Pag franchise sila na bahala, di ba? Alam na yun eh.
Oo.
Pesto lang.
Ito.
Ah, yun. Na.
Kanina sabi, nasa unahan, traffic at night. Jollibee Tower, oh. Marco Polo. Oh.
Nice, nice.
Ganda. Wow.
Tapos may nakasama.
Po tayo sa Meralco. Kaso hindi tayo pinapasok. Bukas pa ata ang ano. Okay, open sa public itong Meralco Light Park.
Di naman, sakto ng traffic, maluwag na eh.
<laughs>
Maluwag.
Diretso? Diretso na natin.
Maluwag. <laughs> Sila. Commons, tapos ano, Greenfield. Commons Greenfield. Tapos from there, bahala na si Batman.
Greenfield.
Nakatakot ang mga bahala na si Papa.
May nag-aaya pa nga ng ano eh. Saan yun?
Boynita.
Okay lang.
Boynita pero tanay.
Boy ni Tata na. <laughs>
<laughs>
Ano, game?
Tanay wala.
Text na lang tayo. Ay, sila.
So ayun, nakompleto na ulit ang grupo kaya roll out na ulit kami papunta sa Estancia, sa Capitol Commons.
Basta, woohoo! Fridays. It's Friday today. Yes, yo. Yo. Ganda. <laughs> Christmas tree. <laughs> Yes. Ito kami.
Capitol Commons. Bike rock. <laughs> Bike rack. <laughs> Mga hindi ko pa napupuntahan. <laughs> Danda-danda naman. Wow. Wow, Banchetto. Termino.
Wow.
Estancia. Pasyal-pasyal. Night ride. Yan. Yun. Punta naman kami ng Greenfield.
Greenfield naman.
Ah, Greenfield.
Next stop, Greenfield.
Walang S. Greenfield lang pala. <laughs> Ano yung Greenfield?
Kakain lang sa Greenfield.
Kain, ano?
Yung Banchetto doon.
Greenfield. Sir Giant. Giant Park. Greenfield.
Ay, pumasok. Sila kasi dun. 1.5 lang. Wow, ang galing!
<laughs>
Hanep! Kaya yun. <laughs> Feeling ko mangungudngod ako. Dito iba.
Wow.
Baka pwede dito na tayo. Kabila eh.
Nauna pa pala kami. <laughs> Kala ko nauna kayo. <laughs>
Hindi una kami, kanina pa kami ito, lumibot lang kami.
Ah, umikot kayo, ah. Ano, wala si Wally. <laughs> Park. Yun, dito na tayo. Greenfield. Kain muna. Chit chat.
Grabe.
Pawis. <laughs>
Nakakagutom.
Ginutom si boss.
Nagutom na.
Ito kaya si Rio.
Di ba meron po sa Taytay, above sea level? Pero hindi kayo.
Oh. Above sea level.
Oo nga, sisig eh. 250. Siom. Ah, dumplings. Go.
Ano? Saan tayo?
Pabara natin, wala.
Wow, lemonade.
Nauna pa yung panulak.
Kain tayo. Bangs.
Bangs.
Bangs silog. <laughs>
Ang ganda ng folding bike ni Sir Reggie, oh.
Wow.
Astig talaga.
Apat-apat. <laughs>
Da,
So, ayun. Uwi na tayo.
Uwi na!
So ayun mga karumbo, ride out na ulit at pauwi na kami.
Oh.
At yung mga hindi taga Marikina ay dahan-dahan ang magbe-breakaway dito sa peloton na ito. <laughs> Kagaya namin, ako taga Angono, si Boss Christian taga Taytay Floodway.
Oh.
Kaya dito pa lang sa may Bunga Pasig ay kakalas na kami.
Oo, sa loob na tayo.
Tatawid na tayo sa kabila. Ano na eh, Raymundo.
Oo, wala na tayong ganong ano. Sa gilid lang tayo. Hindi na traffic rin yun, oh.
Ha?
Hindi na yan, oh.
Oo.
Mga private naman kasi dun, eh.
Pwede.
Oo.
Ha?
Kaya medyo traffic.
Ganda ng ilaw mo, boss.
Sir?
Ganda ng ilaw.
Ah. <laughs>
Pag-ahon nyo sa Petron.
Oo. Riverbanks, Barangka, tapos Pakatipunan.
Pwede rin to. Si Eli din. Silang dalawa. Katipunan sila McDo eh.
Yes.
Kesa mag Blue Ridge ka. <laughs>
Blue Ridge. Ahon.
Blue Ridge ka pa doon?
Blue Ridge, Blue Ridge.
Sa Riverbanks na lang.
Blue Ridge. Blue Ridge, Blue Ridge. <laughs>
Okay. Set? Okay na lahat? Complete? Ah, hangin?
Pahangin.
So yun mga karumbo, ito na yung huling regroup namin. At pagkatapos nito ay kumalas na rin kami banda ron sa likuan sa papuntang May Bunga, Pasig.
Wala. Wala yung
At dito ko na po tatapusin ang video ko mga karumbo. Talagang nag-enjoy kami nila Kapitan, ni Bro Wally at ni Boss Christian sa night ride na inorganize ng Happy Pedal Project. Salamat nga pala sa Happy Pedal Project team, kila Ma'am Joyce for welcoming us sa group nila. Talagang happy kami kasi may mga bago na naman kaming kaibigan na nakilala na passion din ang pagbabike. Naka 41 kilometers din ako sa ride na to, kaya enjoy rin talaga. At shout out nga po pala kay Master, Padjak ni Pandong. Nasa Saudi Arabia po siya, sa Jeddah. Shout out po sa inyo, Master. Ride safe po palagi dyan, sir. Paki-follow and subscribe nyo na rin po siya. Ingat po kayo palagi para makauwi rin po kayo ng safe sa inyong pamilya dito sa Pinas. So hanggang dito na lang muna mga karumbo. At sa mga susunod na video ko ay sasama ko ulit kayo. Kaya ride safe po tayo palagi and God bless us always.
DD drive through.